Breaking news, muling binalikan ng Israel ang Houthis ng Yemen. Nagsagawa ito ng 13 pag-atake. Kinukumpuni na sana ng Houthis ang kanilang nasirang daungan dahil sa ginawang airstrike ng Israel. Pero ngayon, muli itong winasak ng IDF. Wasak maging ang military infrastructures ng Houthis ng Yemen. Bakit ito ginawa ng Israel? At sa kabilang dako, mga kaibigan, nagpalakpakan ang maraming mga Gazans. Nag-cheers. Ito, mga kaibigan, dahil sa ginawa ng IDF sa Gaza. Ano nga ba ito? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat, ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay July 22, 2025 at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito, mga kaibigan, ay tungkol sa pinakabagong ginawang pag-atake ng Israel sa mga militanteng grupo sa Yemen na tinatawag na Houthi na sinusuportahan ng Iran at ang pagkasaya ng maraming mga Gazans dahil nakatanggap sila ng mga humanitarian aid, nagpalakpakan, nag-cheer. Pero ang palakpakang ito at cheering nila, mga kaibigan, ay kanilang ipinakita sa IDF. Bakit nga ba? Unahin natin, mga kaibigan, ang pinakabagong ginawang pag-atake ng Israel sa Houthis. Ayon sa ulat ng The Times of Israel, matapos isagawa ng Israel ang kanilang pinakabagong pag-atake sa mga lugar na kontrolado ng Houthis, lalong-lalo na, mga kaibigan, ang military infrastructures ng Houthis at ang kanilang daungan. Agad na nagsalita ang pamunuan ng Israel at inamin ang naturang pag-atake. Ayon sa Israel, ang kanilang pag-atake ay connected sa mga naunang isinagawang pag-atake ng Houthis sa Israel mula noong July 7 sa taong ito. Ang Houthis ng Yemen ay nakapagsagawa ng anim na mga ballistic missile attack sa Israel at dalawang drone attack. Tinatarget ng Houthis, mga kaibigan, ang Jerusalem, lalong-lalo na ang Ben Gurion Airport. At kahapon, mga kaibigan, July 21, hindi pinatagal ng Israel, nagsagawa ito ng isang napakatinding pag-atake. At ayon sa Israel, mga kaibigan, ito na ang ika-13 pag-atake ng Israel sa Houthis. Pero nilinaw ng Israel na ang kanilang ginawang pag-atake ay kakaiba. Bakit? Sapagkat sa mga naunang pag-atake ng Israel, gumamit ito ng mga dose-dose ng mga fighter jets, refuelers, maging ang kanilang spy planes.
Pero sa pagkakataong ito, ang kanilang ginamit na pag-atake sa Houthis ng Yemen ay drones. Inisa-isa ng Israel ang kanilang mga targets at ayon kay Israel Katz, lahat ng ito ay successful. Winasak nito, mga kaibigan, ang military infrastructures ng Houthi, maging ang kanilang engineering equipment. Ginagamit ito upang kumpunihin ang kanilang nauna nang nasira na Hodeidah Port. Winasak din ng Israel ang maraming fuel tanks ng Houthis, maging ang kanilang mga sasakyan na ginagamit ng kanilang military upang atakihin ang State of Israel, maging ang kanilang mga barko na ginagamit sa pag-atake sa mga barko na dumadaan sa Red Sea ay hindi pinaligtas. Ayon kay Israel Katz, talagang napaka-importante para sa Houthis ang daungan na nasa Hodeidah. Kahit maraming beses na itong winasak ng Israel ay pilit na itinatayo ng Houthis. Dito kasi ibinabagsak ng Iran ang kanilang mga suporta para sa Houthis ng Yemen. Pero ayon kay Israel Katz, ang kapalaran daw ng Houthis kung hindi sila titigil sa kanilang ginagawang pag-atake sa Israel at sa mga barko sa Red Sea ay matutulad sa Teheran. Dagdag pa ni Katz na patuloy pa raw sila na magsasagawa ng pag-atake sa Houthis hanggang sa ang Houthi ay huminto na sa kanilang pag-atake sa Israel. At every attack na gagawin ng Houthi, susuklian daw ito ng Israel ng mga mabibigat na pag-atake. At alam niyo ba, mga kaibigan, na sa naturang pag-atake ng Israel, naghiganti ang Houthis sapagkat ayon sa Israel, oras lamang ang nakalipas matapos ang kanilang ginawang pag-atake, meron na namang drones na lumipad papuntang Israel sa east part of Israel at ito ay nagmula sa Yemen. Pero hindi na tumunog ang mga sirena sa mga lugar na ito sapagkat sinalubong na ito ng Israeli Air Force. Sa kabilang dako, mga kaibigan, puntahan natin ang nangyari sa Gaza sapagkat isa ito, mga kaibigan, sa pinagdedebatihan at pinagtatalunan ng maraming mga commenters at iba't ibang mga world leaders. Binatikos ng 26 na mga bansa ang ginawa ng Israel, lalong-lalo na sa kanilang pinakabagong ground operation sa Deir al-Balah. Ito, mga kaibigan, ang kauna-unahang pagkakataon na ginawa ng Israel mula nang sumiklab ang kanilang digmaan laban sa Hamas noong October 7, 2023. Sapagkat merong napaulat, mga kaibigan, na marami ang nasawi na mga Gazans habang ito ay naghihintay ng kanilang humanitarian aid at pinagbintangan dito ang Israel. Pero bagay ito, mga kaibigan, na itinatanggi ng gobyerno ng Israel. Ngayon, naglabas ng video ang Israel, mga kaibigan. Sa videong ito, makikita ang aktwal na ang mga Gazans ay kumukuha ng kanilang mga humanitarian aid. Ayon sa Israel, ang mismong kumuha ng videong ito ay IDF at makikita sa videong ito na kumakaway ang mga Gazans at nagpapalakpakan pa ang iba dahil sa tuwa sapagkat ayon sa Israel, mga kaibigan, ligtas daw na nakatanggap ng mga humanitarian aid ang Gazans.
Taliwas ito, mga kaibigan, sa kumakalat na balita na habang tumatanggap ng mga humanitarian aid ang maraming mga Palestinians ay pinagbabaril di umano ito ng mga Israeli forces. At ang balitang ito ay kinumpirma ng The Jerusalem Post na merong pamagat na "Gazans cheer while safely receiving humanitarian aid, disputing massacre claims." Ayon sa ulat, wala raw ni isang putok ng baril ang narinig habang ang mga Gazans ay tumatanggap ng kanilang mga humanitarian aid. Dagdag pa sa ulat ay pinalakpakan pa raw ng maraming mga Gazans ang IDF habang ito ay nakatanaw lamang sa malayo. Pero mga kaibigan, merong ibinalita ang Gaza Health Ministry na habang tumatanggap ng humanitarian aid ang maraming mga Gazans ay merong 73 katao ang nasawi. The same na araw lamang ito, Sunday. 67 raw dito ay mula sa North. Samantala, 150 naman ang sugatan at marami dito ay serious condition. Nako, sino kaya sa dalawang ito ang nagsasabi ng totoo? At ang mga update, mga kaibigan, tungkol sa pangyayaring yan ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung bago ka lang sa channel na ito at gusto mo ang ganitong mga content, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, isubscribe mo na ang channel na ito. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!